Hi guys! For today's video, samahan niyo pala kami ni German maglinis ng aming kwarto dahil magpapalit kami ng mga punda at saka kortina. Actually, twice a week, ay twice a month kaming nagpapalit ng aming bedsheet at saka kortina. Pero madalas, once a week lang. Dahil mayroon man kaming mga kasamang pusa at hindi maiiwasan na minsan nadudumihan talaga. Alam niyo naman yung pusa kung saan-saan sila pumupunta, pero tinatabi talaga namin dahil na, malamig talaga yung mga pusa namin at saka mahilig kami sa pusa at love naman namin sila at ganoon din si German. Kaya laking pasasalamat ko talaga na si German ay mahilig sa mga pusa at saka aso. At eto, patapos na nga ako at ilalagay ko na yung mga labahin dito sa basket. Ayan, kung makikita nyo naman, ang dami ko na namang labahin. Pero okay lang dahil every other day talaga ako naglalaba. Dahil hindi ako napapakali kapag marami akong nakikitang labahin. Talagang pinupursige ko talaga ang aking sarili na hindi tamarin sa paglalaba. At ito yung basura ko, medyo puno na rin, kaya kailangan ng itapon sa malaking basurahan. At habang ako'y busy kanina sa pagtatanggal ng mga bedsheet, at ito naman si German ay busy-busy din sa pagpupunas ng mga dingding dahil meron siyang mga stain at dumi-dumi, alikabok, kaya pinupunasan niya dahil may mga insekto or mga ants. Ano ba yung ants? <laughs> Char. At mainit nga na tubig yung ginamit ni German. Masipag din naman si German at ako'y la-, kanyang laging tinutulungan kahit medyo or matanda na talaga siya. Kaya pa, marami pa naman siyang kayang gawin kung alam niyo lang. Natatawa na nga ako minsan dahil para siyang bata at minsan inuutusan ko bumili ng shampoo at saka suka dun sa kapitbahay namin. Pero pumapayag din naman siya at ako'y natutuwa sa kanya. O ayan, kung nakikita niyo naman, hindi, hindi niyo alam kung tinatamad ba o masipag talaga siya <laughs> dahil nakahiga siya. Pero guys, sorry, hindi na talaga niya kayang, ano ba yan, yumuko ng matagal, kaya gan-, komportable siya sa ganyang posisyon. Pero natatawa na lang ako talaga kay German sa kanyang posisyon na nakahiga siya. <laughs> Alam niyo ba guys, natutuwa din ako kay German dahil kapag may binubuhat ako ng mga mabibigat na bagay, talagang inaagaw niya. Dahil malakas pa din naman siya, kaya binubuhat niya talaga at hindi niya ako pinapabayaan magbuhat ng mga mabibigat na bagay. At nagtutulungan din naman kaming maglinis ng aming kwarto, kaya ayan, nakikita niyo naman ako'y tinutulungan niya. Kaya hindi rin naman ako kawawa na ako lahat ang gumagawa. Ayan, nagpupunas-punas na rin kami ng aming bintana dahil medyo maalikabok na.
I kill you.
Wash it with wa- ay, running water. Wash it with running water.
First, uh, there's all the, the fat is inside. Must be hot water.
At ayan, pagkatapos ko magwalis-walis, finorwakan ko na pala ang aming sahig dahil yari lang naman sa kahoy, kaya kailangan lagyan talaga ng floor wax para medyo makintab at mapula. At alam niyo ba guys, itong ginamit ko na bedsheet at saka kurtina, itong terno na to ay galing pa to ng Taiwan. Ito din yung ginagamit ko dun sa dorm. Dahil mahilig talaga ako ng terno para maganda siya tingnan, di ba? O kung nakikita nyo, maganda na naman talaga tingnan kapag terno siya. Maaliwalas tingnan. At bumili rin pala ako ng clip sa Shopee para hindi gumagalaw-galaw o parang nakafix yung bedsheet natin. Hindi ko alam kung anong tawag to. Basta clip siya. Kung makikita nyo, tingnan nyo. Ito, ginagawa ko na. Ikiklip ko sa bawat side para hindi masyadong magusot yung aking bedsheet. Lalo na si German, masyado siyang malikot. Minsan, natatanggal na yung bedsheet kapag siya tumatayo at kapag siya natutulog, talagang malikot siya matulog. Kaya talagang bumili ako ng clip para hindi siya natatanggal. O ayan, ganyan ang itsura ng aking clip na binili para mas maayos siya, mas maayos yung bedsheet, hindi kulubot or magusot or unsa pa ba na tawag ani gani, ah, bahala na mo oy.
Also the luggage wheel.
Mm.
The luggage.
One
Ayan, tapos na nga kami sa aming kwarto. Medyo maayos na yung hitsura niya.
Mm.
Hindi pa naman, hindi naman ganun kaganda ng aming kwarto, pero maaliwalas naman talaga siya para sa akin. Ayan. Tapos na. Thanks for watching.